Hi mga kalaki, magandang magandang hapon po sa ating lahat. Siyempre po ayan, medyo na late na tayo kasi nagsumada po tayo ng mga 6-digit lucky numbers po. May mga tinawagan po ako kanina, hindi po nila sinasagot. Nako po mga kalaki, tinawagan ko po sila Ma'am Virgie De Castro, si Ma'am Leonida Santos at si Ma'am IC Villanueva. Hindi po nila sinasagot mga kalaki. Ngayon po, yung mga 6-digit lucky numbers po na hinihingi nyo po, ibinigay ko na po sa inyo, nireply ko po yun sa messenger nyo, pakicheck na lang po. At syempre po, nagsumada po tayo ng mga lucky numbers para po sa mga masusugid nating mga followers. Na miss ko pong mamigay ng ganitong oras, alas 3 po, pero alas 4 na po mga kalaking mahigit. Kaya ang mga lucky numbers po natin, ayan po, ibibigay ko na po sa inyo mga kalaki. Sino po ang may gusto ng mga 6-digit lucky numbers ngayon? Dahil po, ang lucky numbers natin ngayon ay bagong sumada po itong mga kalaki ha. Baka po ikaw na ang susunod nating winners ngayon pong buwan po ng April. Bukas April na mga kalaki, kaya dapat meron ka ng hawak na mga lucky numbers dyan na inaalagaan. Palitan mo na yung mga lucky numbers na yan na hindi na lumalabas mga kalaki. Tutok na rito. Ito po ang mga lucky numbers namin. Subukan nyo, itry nyo. Araw-araw po nakakapagpanalo tayo ng mga lucky numbers mga kalaki. At syempre po ito po ay 642, 645, 649, 655 at 658 po. Araw-araw po bago po ang binibigay natin sa mga lucky followers natin. Kaya ikaw ba, gusto mo ba ng 6-digit lucky numbers ngayon? Sabihin mo lang at ibibigay ko sa iyo ngayon din.